Marami ang natutuwa sa TikTok video ni Barbie nang ipinakita kung gaano kagaling sumunod ng utos at magdrama si Bean, ang only baby ni Angelica Panganiban. Sa video ay tinanong siya ni Barbie kung ano ang dapat reaksyon kung maging masaya, iiyak at nakakatuwa. Hindi naman nagdadalawang isip si Bean na siya ay sundin. Sa likod ay makikita si Angelica Panganiban na sobrang proud sa kanya, na tilay sa kanya ay nagmana ang galing sa acting. Ang saya ni Angge na talented pa si Bean. Si Barbie naman ay halatang nanggigigil sa kanyang kakyutan. Two years old na ngayon si Bean na nagdiwang ng kaarawan noong Setyembre thirty. Sa murang edad, naranasan na niyang bumiyahe sa anumang panig ng mundo kasama ang kanyang mga magulang na sina Angge at Greg Homan. Kabago-bago lang nagdiwang ni Angge ng kaarawan noong November four. Sa kanyang I G post, kanyang ipinakita ang kanilang bakasyon na kasama sina Bean at Greg. Aniya pa, makasama lang niya ang dalawa ay sapat na regalo na. Sa video na kanyang ibinahagi ay makikita ang kakulitan ni Bean na mahilig din sa pagkain. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Paano mag-cry? Paano yung sad baby? Paano yung sad baby? <laughs> Pa- Paano yung happy baby? Paano yung cry baby? Cry. <laughs> Paano yung laughing baby? Ha ha.
Funny.
Paano yung funny? Funny, funny baby, funny.